Nagsisimula ang kwento sa Seoul, South Korea, kasama ang isang gangster na nagngangalang Tae-Gu. Si Tae-Gu ay isang sikat na veteranong gangster na kanang kamay ng isang pinuno ng gang na tinatawag na Mister Young. Kasalukuyan siyang papunta sa pinagtataguan ng karibal na gang upang iligtas ang ilan sa kanyang mga tauhan na nahuli at pinahirapan ng grupong iyon. Ang pangalan ng gang na ito ay Bukong Gang, at ang pinuno nito ay si Chairman Do. Inalok ni Chairman Do si Tae-Gu na sumali sa kanyang grupo dahil ang Bukong ang pinakamalaking gang sa buong South Korea, at kilalang kilala na si Tae-Gu sa mundo ng krimen sa lungsod. Ngunit tinanggihan ni Tae-Gu ang alok ng chairman dahil sa katapatan niya kay Mister Young at sa sariling grupo nito. Isa siyang iginagalang na gangster na may maraming tapat na tauhan sa lungsod, at lahat ng iba pang gangster ay natatakot o iginagalang siya. Pagkatapos nito, pumunta si Tae-Gu sa ospital upang dalawin ang kanyang may sakit na kapatid na babae. Sa kabila ng pagiging isang kilabot na gangster, tila nagiging parang bata siya kapag kaharap ang kapatid at ang pamangkin nito. Pagkatapos niyang pasakayin ang mga ito sa kanyang kotse para umuwi, muling bumalik si Tae-Gu sa loob ng ospital at nakipag-usap sa doktor ng kanyang kapatid. Ikinagulat ni Tae-Gu nang malaman niya na malala na pala ang sakit ng kapatid at kailangan na nitong magkaroon ng donor, kung hindi ay mamamatay ito. Maya-maya, nakatanggap siya ng tawag na nasangkot sa aksidente ang kotseng sinasakyan ng kanyang kapatid. Agad siyang nagtungo sa lugar ng insidente at nakita niyang parehong nasawi ang kapatid at pamangkin sa aksidente. Walang nagawa si Tae-Gu kundi maupo na lang sa gilid ng kalsada, habang isinusumpa ang kanyang kapalaran sa trahedyang sinapit. Sa araw ng libing, dumating si Mister Young, ang boss at pinuno ng gang ni Tae-Gu, upang ipahayag ang kanyang pakikiramay. Sinabi niya kay Tae-Gu na ang nasa likod ng lahat ng ito ay si Chairman Do ng Bukong Gang, dahil tinanggihan ni Tae-Gu ang alok na sumama sa kanila. Ayon pa kay Ginoong Young, marahil ay si Tae-Gu talaga ang target ng aksidente, ngunit hindi nila alam na ang kanyang kapatid at pamangkin ang sakay ng kotse. Dahil dito, ipinahayag ni Tae-Gu kay Ginoong Young ang kagustuhan niyang patayin si Chairman Do, at sumang-ayon naman ang kanyang boss. Nang makipagkita si Tae-Gu kay Chairman Do sa isang paliguan, sinabi ni Chairman Do na labis ang kanyang pagkahabag sa nangyari sa kapatid at pamangkin ni Tae-Gu, at sa ilalim ng mundo ng krimen, walang sino mang gumaganti sa pamamagitan ng pamilya. Idinagdag pa niya na inutusan na niya ang kanyang mga tauhan na imbestigahan ang nangyaring insidente. Nanatili lamang tahimik si Tae-Gu sa buong pag-uusap nila. Ilang sandali pa, inilabas niya ang isang kutsilyong itinago niya sa balde. Ginamit niya iyon upang patayin muna ang ilan sa mga tauhan ng Bukong Gang at pagkatapos ay isinunod niya si Chairman Do, bago siya nakatakas mula roon. Matapos nito, nagkita sila ni Ginoong Yang sa paliparan at pinuri siya nito dahil sa kanyang tapang sa pagpatay kay Chairman Do. Binigyan siya nito ng isang bag na puno ng pera at bagong pagkakakilanlan. Sinabihan din siyang kailangan niyang pumunta muna sa Jeju Island hanggang humupa ang gulo. Mula roon, ipapadala siya sa Russia sakay ng barko makalipas ang isang linggo, kung saan hindi siya mahahanap ng pulisya o ng Bukong Gang. Nagpasalamat si Ginoong Yang kay Tae-Gu dahil sa kanyang katapatan at sakripisyo para sa kanilang gang, at sumakay na si Tae-Gu sa eroplano at umalis. Pagdating niya sa Jeju Island, sinalubong siya ng isang dalagang nagngangalang Jaeyoon at dinala siya nito sa kanilang bahay. Kasama niyang nakatira roon ang kanyang tiyo na si Kuto, na nagpapatakbo ng ilegal na negosyo ng armas mula sa kanyang garahe.
Habang kumakain sila ng hapunan, napansin ni Tae-Gu na hindi siya gusto ni Jaehyun dahil isa siyang gangster at tahasan pa siyang sinabihan ng dalaga na umalis agad sa kanilang bahay. Kinabukasan, nakita ni Tae-Gu na mahusay palang bumaril si Jaehyun at magaling ang kanyang pag-asinta, dahil araw-araw itong gumigising ng maaga para magsanay sa pagbaril. Samantala, sa lungsod matapos umalis ni Tae-Gu, planong patayin ni Ginoong Yang ang lahat ng malalaking pinuno ng Bukong Gang upang makuha ang buong kontrol sa syudad, ngunit dahil wala na si Tae-Gu, lubusang natalo ang grupo ni Ginoong Yang laban sa mga tauhan ng Bukong Gang. Marami sa kanyang mga tauhan ang sugatan at napatay. Ngunit lalo pang nagulat si Ginoong Yang at natakot nang malaman niyang hindi pala patay si Chairman Do kundi nasa I C U lamang ng ospital dahil sa matinding sugat na tinamo mula sa saksak ni Tae-Gu. Doon siya nakatanggap ng tawag mula kay Chief Ma, na naging bagong pinuno ng Bukong Gang na pansamantalang pumalit kay Chairman Do. Sa tawag, sinabi ni Chief Ma kay Ginoong Yang na hindi niya patatawarin si Tae-Gu o kahit sinong miyembro ng kanilang grupo dahil naglakas loob silang umatake sa Bukong Gang ng walang dahilan. Kinabahan si Ginoong Yang sa narinig dahil ang Bukong Gang ay ang pinakamalaking gang sa Korea, na may libo-libong miyembro. Isang araw sa Jeju Island, nakita ni Tae-Gu na biglang nawalan ng malay si Jaehyun sa loob ng kotse. Binigyan ito ng iniksyon ng kanyang tiyo Kuto at sinabihan si Tae-Gu na dalhin agad sila sa ospital. Doon sinabi ni Kuto kay Tae-Gu na may brain tumor si Jaehyun at ayon sa mga doktor, dalawa o tatlong buwan na lang ang kanyang itatagal. Para magamot siya, balak ni Kuto na dalhin ang pamangkin sa Amerika, at para may gagastusin, nagpuslit siya ng mga armas para gawing negosyo. Samantala sa lungsod, nakipagkita si Ginoong Yang sa isang tiwaling pulis na si Captain Park upang iligtas ang kanyang sarili at magkaroon ng proteksyon. Kontrolado ni Captain Park ang mafia sa lungsod at tinawagan nito si Chief Ma para sa isang pagpupulong. Nang magsimula ang pagpupulong, sinabi ni Chief Ma na papatayin niya si Ginoong Yang, ngunit sinabi ni Captain Park na malapit na ang halalan sa lungsod at kailangan nilang itigil ang madugong digmaan ng mga gang. Kilala si Chief Ma bilang isang taong tumutupad sa kanyang salita at hindi kailanman lumalabag sa kanyang mga pangako. Nangako siya kay Chairman Do sa ospital na magbabayad ang mga taong umatake sa kanya. Nag-alok ng solusyon si Captain Park. Sinabi niya na dahil si Tae-Gu ang nagtangkang pumatay kay Chairman, ihahatid na ngayon ni Ginoong Yang si Tae-Gu at lahat ng kanyang tapat na tauhan sa inyo ng buhay. Ngunit pagkatapos siyang patayin, kailangan ng matapos ang digmaan ng mga gang. Hiningi niya kay Chief Ma na mangako sa harap ng lahat na kapag napasa kamay na niya si Tae-Gu, hindi na niya aatakihin si Ginoong Yang. Matapos mag-isip sandali, pumayag si Chief Ma sa kondisyong ito at nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng dalawang gang. Samantala, matapos magkamalay sa ospital, umalis si Jaehyun nang walang pahintulot ng doktor. Habang pauwi na sila, sinabi ni Jaehyun kay Tae-Gu na gusto muna niyang kumain ng tanghalian. Sa tanghalian, si Jaehyun na karaniwang tahimik ay biglang naging palakaibigan kay Tae-Gu sa oras na yun at naging madaldal siya habang uminom ng marami. Nang pauwi na sila, habang natutulog si Jaehyun, nakatanggap ng tawag si Tae-Gu mula kay Ginoong Yang. Sinabi nito na lalo nang lumalala ang digmaan ng mga gang sa syudad, kaya iniisip din niyang magtungo muna sa Russia kasama si Tae-Gu. Hiniling niyang magkita sila sa paliparan kinabukasan ng umaga para sabay silang makalipad at makaalis sa South Korea.
Pagdating nila sa bahay, nakita ni Tae-Gu ang ilang nakaparadang kotse sa labas at agad siyang nag-ingat, at kinuha niya ang kanyang baril. May ilang mga tao na nakaupo sa loob ng kotse na nakatitig kay Tae-Gu, ngunit inunahan niya sila ng atake. Pinaputokan nila si Tae-Gu, ngunit mula sa likod ng sasakyan, binaril at pinatay sila ni Jaehyun. Samantala, sa garahe ng bahay, isang bagong dating lamang na customer ang bumili ng armas kay Kuto, ngunit habang abala siya nagtangka itong nakawin ang mga armas nang hindi nagbabayad. Lumaban si Kuto ngunit sa bar ilan ay tinamaan siya ng maraming bala at bumagsak sa lupa. Nang pumasok si Jaehyun, nakita niyang patay na ang kanyang tiyo. Dahil dito, kinuha niya ang isang baril at pinatay ang ilan sa mga lalaki sa garahe, ngunit pinigilan siya ni Tae-Gu at pilit siyang inilayo sa gulo. Galit na galit si Jaehyun at sinabing gusto niyang bumalik sa kanyang tiyo, ngunit hindi huminto si Tae-Gu sa pagmamaneho kaya kinagat ni Jaehyun ang kanyang kamay. Kinagabihan, nang medyo kumalma na si Jaehyun, ikinwento niya ang kanyang nakaraan, noong pinatay ng mga kalabang gangster ng kanyang tiyo ang kanyang kapatid na babae at mga magulang. Sinabi niyang dahil sa ilegal na gawain ng kanyang tiyo, kinamuhian niya ito mula pagkabata, ngunit ngayong araw, napagtanto niyang nag-iisa na lamang siya sa mundong ito nang wala ni isang pamilya. Mula ng gabing iyon, naging mabuting magkaibigan sina Jaehyun at Tae-Gu at magkasama nilang ginugol ang buong araw kinabukasan. Sinabi ni Tae-Gu kay Jaehyun na dapat niyang lubos na sulitin ang natitirang panahon ng kanyang buhay. Naglakbay silang dalawa sa buong isla at ibinahagi ang kanilang buong buhay sa isa't isa. Mababakas ang pagiging komportable ni Jaehyun kay Tae-Gu dahil matagal na panahon na mula noong huli nang nakipag-usap si Jaehyun ng ganito kahaba sa isang tao. Nang paalis na si Tae-Gu, pinigilan siya ni Jaehyun at nakiusap na huwag muna siyang umalis dahil pakiramdam niya ay nasa panganib ang buhay ni Tae-Gu. Ngunit tiniyak ni Tae-Gu sa kanya na kasama niya ang kanyang boss na si Ginoong Yang at babalik din agad siya. Sumakay si Tae-Gu sa kotse at nagtungo na sa paliparan. Pagdating niya sa paliparan, nakatanggap si Tae-Gu ng tawag mula sa kanyang pinakamatapat na kasamahan na nasa ospital. Sinabi nito sa kanya na plano siyang ipagkanulo ni Ginoong Yang at ibigay siya sa Bukong Gang upang mailigtas ang sarili. Subalit biglang dumating ang mga tauhan ng gang at sinimulang bugbugin ang taong iyon. Nakita rin ni Tae-Gu si Ginoong Yang at nagsimulang tumakbo palayo rito. Hinabol siya ng mga miyembro ng Bukong Gang upang hulihin, subalit nanlaban si Tae-Gu ng buong lakas at sa huli ay nakapagnakaw siya ng kotse para makatakas. Nang malaman ni Chief Ma na nabigo silang mahuli si Tae-Gu, nagalit siya at sinimulang bugbugin si Ginoong Yang. Tinawagan ni Tae-Gu si Jaehyun para ipaalam ang nangyayari, ngunit sinabi ni Jaehyun na papunta na siya sa lumang bahay ng kanyang tiyo. Ngunit sinabi ni Tae-Gu sa kanya na huwag na siyang tumuloy dahil delikado ang lugar na iyon, dahil papunta na roon sina Chief Ma at kanyang mga tauhan.
Ngunit sa oras na iyon, dumating na si Chief Ma at ang kanyang mga tauhan sa bahay at ginawang hostage si Jaehyun. Tinawagan ni Chief Ma si Tae-Gu at sinabi na kung ayaw niyang may masamang mangyari sa dalaga, dapat siyang pumunta agad doon. Ngunit sinabi ni Jaehyun na huwag na lang siya pumunta dahil mamamatay na rin naman siya sa loob ng ilang araw. Kaya imbes na pumunta siya roon, sinabi ni Jaehyun na dapat tumakas na lamang si Tae-Gu at lumayo sa lugar. Ngunit sumagot si Tae-Gu na ayaw niyang magtago habang buhay. Alam ni Tae-Gu na si Chief Ma ay isang taong tumutupad sa kanyang salita, kaya pinapangako niya rito na kapalit ng kanyang pagsuko, pakakawalan niya si Jaehyun ng ligtas. Nangako si Chief Ma at dumating doon si Tae-Gu. Ilang sandali pa, siniyasat ng mga tauhan ng Bukong Gang sa labas si Tae-Gu. Pagkatapos ng masusing pag-check, malupit nila siyang binugbog at dinala sa loob, kung saan nakita niyang ligtas si Jaehyun. Tinanong ni Tae-Gu si Ginoong Yang kung bakit siya nito ipinagkanulo gayong naging tapat siya rito at sa kanilang gang ng napakahabang panahon. Ngunit sa halip na sumagot, sinimulang bugbugin ni Ginoong Yang si Tae-Gu. Itinulak siya ni Chief Ma at sinabi kay Tae-Gu na hindi lamang siya ang ipinagkanulo ni Ginoong Yang kundi pati ang buong grupo nila. Pagkatapos nito, ibinunyag ni Chief Ma na sa utos ni Chairman Do, kanyang iniimbestigahan ang aksidente ng kapatid ni Tae-Gu at napatunayang walang kinalaman ang Bukong Gang sa aksidente. Sa halip, mismong pinagkakatiwalaan niyang boss, si Ginoong Yang, ang may kagagawan sa aksidente ng kapatid dahil inakala nitong lilipat si Tae-Gu sa Bukong Gang.
Sa narinig, nagngitngit si Tae-Gu at agad na inatake si Ginoong Yang, ngunit nangako si Chief Ma kay Captain Park na hindi niya hahayaang mapatay si Ginoong Yang, kaya inihagis niya ang isang kutsilyo papunta kay Ginoong Yang upang tulungan siya. Ginamit ni Ginoong Yang ang kutsilyo upang saksakin si Tae-Gu. Kahit malubha ang kanyang sugat, hindi binitiwan ni Tae-Gu si Ginoong Yang. Pagkatapos, sinenyasan ni Chief Ma ang isa sa kanyang mga tauhan na saksakin si Tae-Gu mula sa likuran. Sa huli, bumagsak si Tae-Gu sa lupa dahil sa napakaraming sugat at namatay sa harap mismo ni Jaehyun. Matapos nito, kinaladkad palabas si Jaehyun at ang katawan ni Tae-Gu at ang buong lugar ay binuhusan ng gasolina at sinunog. Ayon sa pangako, hindi nila sinaktan ni Chief Ma at ng kanyang mga tauhan si Jaehyun, ngunit hindi pa dito nagtatapos ang pelikula. Nang gabing iyon, nakita si Jaehyun na nakaupo sa isang hotel room habang nagyoyosi. Kinaumagahan, pinaandar niya ang kanyang scooter at nagtungo sa lungsod. Pagkaparada niya ng scooter, pumasok si Jaehyun sa isang restaurant kung saan naroon sina Chief Ma, ang kanyang mga tauhan, at si Ginoong Yang na nag-aalmusal. Nakilala siya ng isa sa mga miyembro ng gang at nagbitiw ng malaswang salita habang inilalagay ang kamay sa kanyang balikat. Sa sandaling iyon, mabilis niyang hinugot ang kanyang baril at binaril ang lalaki, maging ang lahat ng miyembro ng gang ay isa-isa niyang binaril hanggang maubos sila. Matapos ang ilang sandali, lumabas din si Chief Ma nang marinig ang ingay at nagulat siya sa tapang at husay ni Jaehyun sa pagbaril. Paulit-ulit siyang binaril ni Jaehyun hanggang sa mapatay, at sa huli, pinaputukan din niya si Ginoong Yang. Pagkatapos ng putukan, pumunta siya sa tabing dagat habang nakikinig ng musika. Matapos alalahanin si Tae-Gu ng ilang sandali, itinutok niya ang baril sa kanyang ulo at binaril ang sarili.